Magandang araw mga ka-Best Buys, and for today's video, tayo ay magpapadala ng ating M P three thousand five hundred dyan sa Masbate. Pero bago ang lahat mga ka-Best Buys, kung kayo ay bago pala sa aming channel, kung maaari lamang ay i-subscribe ang aming YouTube, bisitahin ang aming Facebook and TikTok account. And bago tayo mag-start mga ka-Best Buys, intro muna tayo. So mga ka-Best Buys, ito ang ating M P three thousand five hundred, ano? Ito isa sa pinaka-best seller natin next to four thousand two hundred na fully automatic.
Wow. Wow.
So kahit na medyo may presyo ang ating fully automatic na Philking four thousand two hundred, is still leading pa rin siya, no? So ito yung next natin na best seller. So ito ang ating M P three thousand five hundred na ipapadala natin dyan sa Masbate kay Sir Miko Rosaroso sa Masbate. So Sir Miko, silipin po natin ang inyong unit para makita nyo na wala siyang damage, para reference natin yan bago nyo i-accept yung inyong generator. Okay? So silipin po natin. So dito sa harap makikita natin, no, wala siyang problema-problema. So intact lahat. So ang ating voltmeter is okay. Yung dalawang output natin ng two hundred twenty, ang on and off switch okay din. So ito po yung inyong, uh, serial number. Ayan po. So dito po sa likod makikita naman natin. So wala rin siyang damage, ano. Dito naman po sa likod, okay din, wala siyang damage, walang visible scratches. So dito naman po sa kabila, wala rin po. So ginagawa po namin ng ganito para dito po kami magda-direct para hindi na ng gasolina, kasi kapag dito po sa tangke natin nilagay yan, mag-accumulate pa po yung fumes, and, uh, nilalagyan po namin yan ng filter para siguradong malinis yung papasok sa karburador. So yan po, kung makikita nyo, okay na okay, wala siyang gas-gas, walang damage. So kadalasan din po nasusundot itong kwako natin, itong sa spark plug natin, ano. Ito. Ayan, yan ang kadalasan kasi malutong ito kapag uh, nami-mishandle siya ng ating mga courier, medyo nasisira po ito o nagkakaroon ng lamat. So yan po yung kadalasan na reported sa atin na nagkakaroon ng problema. So ito po sir yung ating uh, owner's manual na may dalawang male plug and spark remover manual. So without further ado, mga ka-Best Buys, start na rin natin yung ating generator na ipapadala sa Masbate. So first of all mga ka-Best Buys, so may gasoline dapat siya and oil. So i-check natin yung oil. So yung ating oil level ay dapat Uh, nandiyan lang siya sa pinaka bungad. Ayan, ayan. Tulad niyan. Dapat nandyan po nakasit yung ating oil. So, yan po yung best na oil level. Nandyan po sa taas. So, hindi siya natatapon. Basta nandiyan lang siya sa pinakataas na posible niyang ma-reach. Kailangan hindi siya mas sobrang baba at hindi rin naman siya sobrang taas. Kasi pag mataas yung oil, una pa lang nabukas mo, mag, uh, ano na kaagad yun eh, magtatapon na kaagad siya. Okay? So, may oil na siya, may gasoline. So, is pwede itong i-start. Ganun lang naman kadali ito. Mga ka-Best Buys, so nga pala, uh, be reminded mga ka-Best Buys, kapag po pinadala natin itong generator na ito, wala po itong langis at wala rin po itong gasolina. At kaya po, uh, kaya pa po ang maglalagay ng gasolina dyan sa inyo dahil hindi po inaalaw ng ating mga forwarder na may oils and gasoline yung ating generator kapag pinadala sa kanila. Kasi nakakadamage po yung mga leaks ng oil and gasoline sa mga iba pang cargo, iba pang parcel na dala ng freight forwarder. At the same time, medyo fire hazard po yung spill ng ating gasoline and diesel. So wala po siyang langis kapag dumating sa inyo mga ka-Best Buys. Kaya uh, be aware na rin po sa mga uh, susunod na magiging kliyente natin. Hindi po tayo nagpapadala ng with liquids or with uh, flammables na oil and gasoline sa ating generator. Kaya po, minsan may mga kliyente tayo na tumatawag sa atin, hindi daw mabuhay yung kanilang generator. It's because wala pong oil yung pinadala namin sa inyo. And right after na malagyan naman nila ng oil yung ating generator, uh, nagiging okay naman, nabubuhay ka agad. So medyo nagiging ano lang sila, no? Nagiging uh, parang excited sa pagpapaandar ng kanilang generator. Pero hindi naman talaga sira yung generator. So yun nga, ang dami nating kliyente na nai-out ng generator na walang langis talaga. Hindi namin pinap- nilalagyan ng langis. So after that, malagyan ng langis, okay na. So yun lang talaga yung problema. Okay mga ka-Best Buys, let's go na. I-start na natin yung generator ni Sir Miko. Okay, first of all, i-on natin yung ating generator. Tapos ibaba natin tong breaker. And then, i-choke natin mga ka-Best Buys. Ayan, naka-choke na. Ayan, na-choke. And then, uh, i-recall start natin. two hundred twenty. Patayin naman natin yung generator mga ka-Best Buys. Kailangan, from on, tatanggalin muna natin yung connection. And then, Ayan. One click lang mga ka-Best Buys, ano? So, nakita natin physically yung generator natin. So, na-check na natin siya and then na-start na rin natin siya. And nakita na rin natin yung kanyang volt output is, uh, two hundred twenty. So, ready for shipment na ito, Sir Miko. Maraming salamat po sa inyo. At para sa mga orders and suggestion, comments, uh, maaari po kayong mag-text o tumawag sa aming cellphone number. Ayan po. At maaari din po kayong, uh, bumisita sa aming Facebook, YouTube, and TikTok para sa mga videos and references ng aming mga orders na o yung mga umorder na sa amin. So maraming salamat sa pagtangkilik mga ka-Best Buys and mag-ingat po tayo palagi.